Ana, ang awit. Kailangan matapos. Yun ang importante.
Eric, ikaw ang importante. Kailangan mabuhay ka. Mahal kita, mahal na mahal. Bumalik na tayo sa ospital.
Hinto mo, kuya. Ana, Ana, tapos na. Tapos na ang ating awit. Akala ko hindi ko matatapos. Para sa'yo.
Salamat, Eric.
Ana, ipangako mo sa akin. Pangako mo sa akin, awitin mo yan, ha? Para maalala mo ako. Para hindi ka malungkot. Habang buhay sa iyo ang aking awit.
Huwag ka nang magsalita.
Pag may nagmamahal na uli sa'yo, pag wala na ako, sabihin mo sa kanya, huwag siya magagalit pag naririnig niya ang ating awit, ha? Pakiusap mo na rin sa kanya para sa akin, kung maaari. Gawin niyang dakila ang pag-ibig niya sa'yo. Gaya ng pag-ibig ko.
Eric, turutong ko buhay ko sa'yo. Ang bawat hininga ko, ang bawat pintig ng puso ko ay turutong ko. Ikaw ang buhay ko, alam mo yun. Mahal kita.
Awitin mo ang ating awit. Babahunin ko.
Eric.
Awitin mo, mahal ko. Awitin mo.
Ikaw. Ikaw. Eric, Eric! Eric! Huwag po muna. Bukas. Eric!
Good morning. Nasaan yung mga aso? Paliguan mo at maglalaro kami mamaya, ha? Ah, pakikuha mo nga yung magazine. Opo.
Hi, Ma!
Morning. Saan ka na naman galing? You're all wet, iho. Hindi ka man lamang nagbihis.
Ma, namasyala kami ni Gemma.
Hindi ka na tumitigil dito sa bahay, ha?
Ma naman, malapit na matapos ang bakasyon. Sinasamantala ko lang. Total next week enrollment na namin, di ba?
O ano bang magiging course mo this time?
Hindi ko nga alam kung Archi ba o biology.
Iho, magsishift ka na nga lang, hindi mo pa alam kung anong course ang kukunin mo.
Ano ba mas maganda?
Siguro biology, para matuloy mo sa medicine.
Biology?
Mm-hmm.
Pwede.
Baka next year magsishift ka na naman, ha?
Hindi, Ma. Sigurado na ako. Archi.
Akala ko ba biology?
O nga pala, no? Si Papa. Nasaan?
Nasa munisipyo na.
Oo nga pala, punta ako muna.
Oh, wait, wait, wait! You sit down. You finish your breakfast.
Hindi, Ma.
Sit down muna.
Busog na ako. Thank you, bye-bye.
Eric! Eric, may babalita ako sa'yo.
Oo.
Uy, all right to ah.
Ano?
Bagay?
Ano nga ibabalita mo?
Hoy, yung shota mo. Si Linda. Ayun, may ibang shota. Si Gary, yung basketball player.
So?
Anong so? Ayan, nakarma ka. Nakahanap ka ng katapat mo. Manloloko ka. Nanloloko ka ng chicks. Ngayon, niloko ka ng chicks mo.
Okay lang yun.
Ano? Ang labo naman yata nun.
Hindi.
Niloko ka na nga, tapos okay lang yun.
Hindi malabo yun, okay? Ganito lang yun, okay? Basta ang importante, maging masaya siya pag magkasama kami. Tapos, pag hindi kami magkasama, di bahala siya maghanap ng iba.
Ang labo talaga ng utak mo, Eric.
Same goes for me. Pag hindi ko siya kasama, okay rin lang maghanap ako ng iba.
Bahala ka.
Oo, halika na, halika na.
Uy, sandali, sandali. Saan naman tayo pupunta?
Kina Pia!
Uy, ano naman gagawin natin dun?
Tulungan mo ako manligaw doon. Tara, tara, tara. Malayo pa yun.
Ha?
Naku! Flat.
Eh, di palitan mo.
Eh, hindi nga ako marunong mag-ayos ng flat eh.
May reserba ka ba?
Meron. Sa trunk.
Ah. Hoy, mister. Baka gusto mo naman akong tulungan.
Kayang-kaya mo na yan. Saka bilis-bilisan mo naman, oh. Naghihintay na si Pia.
Hoy, alam mo ba yung sinabi ko? Hindi kita ilalakad dun sa babaeng yun. Bahala ka.
Even when the patient is ambulatory or exhibits relatively mild symptoms, there should still be no delay in recommending operation due to the ever-present possibility that there would be hemorrhage due to tubal rupture
Kasi naman kung sino yung wala, yun ang hinahanap eh.
Paano siya papasa kung di siya pumapasok?
or abortion. Are there any questions so far?
Thank you.
Ah, Clarissa, pwede ka bang makausap sandali?
Mike, okay lang?
Sure. Padre, sandali lang ha. Pare, please, sandali lang.
Ano bang nangyari sa'yo? Ba't ngayon ka lang?
Sige, kumain ka na muna.
Ikaw?
Kumain na ako eh.
Saan? Bakit ka nag-absent na naman? You missed a very important lecture.
Nasisante na naman ako sa trabaho. Palagay ko may kagawa na naman ang mama ko rito eh. Ginagamit niya yung impluwensya niya para masibak ako sa lahat ng trabaho ang pinapasok ko. Litong-lito na nga ako eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Gilbert, sumuko ka na. I mean, sayang naman kung ihinto mo yung pag-aaral mo. Iilang steps na lang nandun ka na. Pero dahil sa false pride, hindi ka makakatapos. Gilbert, hindi ka mananalo sa mama mo.
Salamat naman at may tiwala ka sa akin. Bilib na bilib ka.
Matagal nang patay ang dahilan ng pag-aaway ninyo mag-ina. Nandito naman ako. Patawarin mo na siya. Huwag mo sayangin ang buhay mo.
Ba't naman masasayang ang buhay ko? Mabuti nga ito't naghahanap ng trabaho eh. Para matuto akong kumayod sa sarili ko. Sige na, lumalamig na yung pagkain mo. Kainin mo na yan.
Wala na akong gana.